What's up, Nekos! So ngayong araw, for today's video, nagpalaro tayo at ito yung mga premium natin. Oh. Yan o. Oh. Yan, isa Andy, limo ay... Oh. Okay, oh. so, Ano-ano, kung ano yung matatapatan itong tatlong bola sa kanila na yun. Kung yung bola hindi lumapat sa kahit na anong bilog dito, ibig sabihin, wala kayong makukuha or wala kayong premyo. Ang katumbas ng X...

Sa si Sardinas! Halakha! Oh! Okay, okay. okay, right. team! Hello, chief. Hello chief. Bye, team! Bye, team! Bye-bye! Ayan na! Ayan na, moteng! Sana tatlong X. <laughs> Uy, Wala! Long yung isa. Wala na yun. Uy! Wala na yung Wala na. Wala na. Yung Next Marlon, wala! Uy! Supla! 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 Ay! Ay! komending yung ano Uy, ay bit. Oy, nanginginig. O Oh, may isa pa. Wala ay, na. Ay, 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 200, 200. 200. Nice! Okay, wala na 'yung 200. Gay, gay. Oba, oba. Oh, oh. Uy, ni bomba. icompo ya alislayer uy oh. oh. yeah. ay nandiyan <laughs> <laughs> hm. <laughs> na siya oh oh high ay lolo inside lolo inside natutukan na best friend katutukan na lolo dadala ikaw best friend gumiri! best friend gumiri! XR! X. Karambola. Uy, what 100, 100 100 plus wala na to oh inside ah ito, ito na yung exaro oh eh ito na, no. pinaiktusan pa oh patay best boy wala na lang dulo dulo wala na tabla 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 last last oh, last last pag ayo sa kanan sa kanan sa kanan uy eh na Oo, okay. pinabol. Uh! Oo, uh! halog. Ah! Oo, oh. oh. last last to. Uy! uyi. Oo, trap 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 sa trap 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 Yeba! Go Yeba! Go Yeba! Go Yeba! Go Yeba! Go Go Nice one! Nice one! Nice one! Wala. one! Nice one! Nice one! charger. Ano ba May Ano ba ito? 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 Ano Wala ito? Wala ba Let's go! ba iPhone! Ganito technique niya, no? ba ito? pass ba ito? Ano ba ito? OI!

OY! OY! oy. talaga! OY! Stomper! Stomper! OY! Alamat! na. The creator of that game. <laughs> OY! OY! Hina mo. si Boss Didik. Boss Didik. Ah! Nagaling sumipata ng maliliit na mali bilog <laughs> <laughs> Ayun! Uy, ang ganda naman! Uh -huh. Ang pupal ka! Uy! Ay, pero, ay, parang yaha shot na nga! <laughs> Uy! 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 Na-stopper! Na-stopper! Na-stopper ka na! Sakto yan sa X! Iphone 15! Iphone XR! Ay gagudik! Iphone ga X! Dik gagudik! Iphone X! Eh, natrap! Uy! Ah! Wala na! Masayang! Ito na! Ay, ito na. Ay, na. Si Jerol! Si Jerol! Jeron. Hi! Ayun ay, na! Seriously, ay, kung wala makuha dito ah! Tatlo na yan ha. Uy! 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 Na! Walang nanalo ng iPhone ngayon! Kaya ka eh! Pero ayan naman! Ulit! Ulit! Ano lang yun? Lilit ng buta ng buta! Uy! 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 Iyakin! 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 Huwag na yun, katmayon, pangit kasama yun.